Avenue sa Davao City. Philippine Medical Center, SOS sa Southern Philippine Medical Center, SPMC, pagkatapos ng explosion dito sa Roxas Street. Sa ngayon, nagkakaroon ng isang press briefing dito sa Davao City Police Office si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagitan ng mga kapulisan. Umaantabay lang po tayo maya-maya kung may press con si Pangulong Rodrigo Duterte. Kanina naman ay nakapanayam po natin si Vice Mayor Paolo Duterte at ang sabi niya sa mga namatay, tatlo ang nakita niyang naka-uniform ng pang-massage therapist. Sa initial reports ayon kay Vice Mayor Paolo Duterte, LPG daw yung itinuturo na sanhi ng explosion. Ngunit ngayon iniimbestigahan pa ito, lalo na't may threat nga na dahil sa war natin against sa mga Abu Sayyaf, may kumakalat ng mga threat, mga text message na baka isang bomba itong naganap na pagsabog. Ngunit sa initial reports, LPG lang daw. Ngayon, pinapauwi na muna ng gobyerno ng Davao City ang mga residente dito sa Davao City. Naglilibot naman daw ayon kay Paolo Duterte ang mga pulis sa mga bar upang i-check kung nakauwi na ang kanilang mga mamamayan. Kanina po dun sa mismong area ng pinagsabugan sa night market dito sa Roxas Avenue, makikita po natin ang mga patay na katawan, ang kalat-kalat na mga food booth at kung ano-ano pa po, mga dugo ang gloves sa kamay. Pero hindi po tayo doon makapunta dahil nag-jam na daw po ang mga cell site sa naturang area. At antabayanan lang po natin kung ano yung magiging panayam ni Pangulong Rodrigo Duterte kung sakali mang magkaroon siya ng press conference na ngayon po ay kausap niya pa ang mga kapulisan sa Davao City Police Office. Yan ang pinakahuling balita mula dito sa Roxas Avenue, Davao City. Para sa PTV News, ako si Lala Babilonia.